So magandang hapon mga ka-update. At ngayon update tayo sa napakagandang proyekto ni Pangulong Bongbong Marcos.
Welcome to Romae's Update Channel.
So na nga mga ka-update, mamaya panoorin natin yung video patungkol sa proyektong ito ng ating Pangulo. Napakagandang proyekto na kung saan ay talagang legacy ng ating uh, Pangulo. At makita natin yung kanyang mga project talagang ano, concern sa lahat ng sangay, sa kaligtasan, sa kalusugan at kabuhayan o trabaho. At ito nga yung ating pag-usapan ngayon ay patungkol sa kalusugan doon sa uh, itinayo na Region one Medical Center Cancer Institute. At ito na nga ay makita natin mga ka-update sa Dagupan City, Pangasinan, Ilocos Region. So marami talaga yung nagpapasalamat sapagkat yung lugar na ito nga ay may tuturing na pinakadulo ng uh, Norte, no? At sabi nga ay talagang napakalayo na sa Kamaynilaan. Kaya panoorin na natin yung video mga ka-update.
Ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Junior
Hindi sapat na nasa Kamaynilaan lang ang pagamutan. Kailangan natin ilapit ang serbisyo na ito. Noon pa man, sinabi ko na, kahit anong ganda ng ating ekonomiya, kahit gaano karami ang trabaho o taas ng sweldo, hindi ito nararamdaman ng ating mga kababayan kung may iniindang sakit. Kaya tayo po ay nakatutok sa pagsasaayos ng papalakas ng ating healthcare system. Para sa bawat pasyente, mga magulang na nagdadasal, mga anak na umaasa na pagaling, pagalingin si nanay o si tatay, hindi po kayo nag-iisa. Kaagapay ninyo kami sa laban na ito. Sama-sama tayong magpagaling at magtatagumpay.
So ito na nga mga ka-update, na makita natin yung talagang concern, bagamat hindi showy si Pangulo, na yun na nga yung sinasabi na mas maganda pang magsalita yung trabaho mo kaysa magsalita yung bunganga, na, na kadalasan kapag yung bunganga yung nagsasalita ay hindi makita yung katotohanan o yung trabaho. Pero kapag yung trabaho na yung nagsalita, so wala nang pwedeng magpasinungaling maliban na lang nga doon sa hindi matanggap na talagang yung Pangulo ay masipag, na talagang nandun yung dedikasyon sa kanyang trabaho. Kaya nga sabi niya, sana walang nanggugulo habang sila yung nakaupo, sana nga ay trabaho lang at wala munang panggugulo. So napakalaking tulong. Maraming mga bagong kagamitan yung inilagay doon. Merong uh, chemo and radiotherapy at mga bagong kagamitan na lunas sa karamdaman, lalo na sa cancer, na hindi na kailangan ng mga taga doon na lumuwas pa ng Manila, gagastos ng malaki para lamang magpagamot. Nakita natin na yung talagang malasakit ng Pangulo ay para sa mga kababayan natin o sa mga mamamayan, na yung serbisyo ng gobyerno yung inilalapit na sa tao, no? So, napakagandang proyekto, legacy, na hindi lamang yung uh, makikinabang ay yung mga loyalist lang, no? Kundi ito ay para sa lahat at kahit na sino na yung maging presidente, ito talaga ay uh, nandyan na, no? So, naka-proud, uh, talagang kinokongratulate natin yung ating Pangulo. So, sa hindi nakagusto ng ating vlog, pasensya na po, pero tayo ay nasa katotohanan lamang. At doon naman sa nakagusto, pa-like na lang po ng ating video, pa-share na din at pa-subscribe na rin po sa aming maliit na channel. So muli po, maraming salamat. Glory to our Lord Jesus Christ and God bless po sa ating lahat.